Tiwala si Senador Ramon Bong Revilla Junior na magiging maayos ang taong twenty twenty-four para sa mamamayang Pilipino kasabay ng papuri kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa pagsusumikap na magkaroon ng sapat na trabaho at mamumuhunan sa bansa. Ibinase ni Revilla ang kanyang pahayag sa latest Pulse Asia survey na ninety-two percent sa mga Pilipino ang naniniwalang may pag-asa sila sa taong twenty twenty-four. Mataas aniya ang kumpiyansa ni Revilla na magiging maganda ang pasok ng taon para sa bawat Pilipino, lalong-lalo na dahil sa pagsusumikap ng ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na paigtingin pa ang pagdami ng mga trabaho dito sa ating bansa sa pamamagitan ng pag-secure ng mga oportunidad galing sa ibang bansa. Aniya sa ginawang pag-ikot ng Pangulo sa ibang bansa para sa kanyang official mission noong taong twenty twenty-two at twenty twenty-three, mahigit sa dalawang daan libo na mga Pinoy ang nagkaroon ng trabaho sa bansa. Iginiit ni Revilla na nasa tamang direksyon ang tinatahak na landas tungo sa maayos at maunlad na bansa dahil sa walang humpay na pagsisikap ng pamahalaan para mag-angkat ng karagdagang negosyo at trabaho na kailangan-kailangan ng ating bansa at mamamayan. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.